Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas at Mindanao. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Kung ano ako ngayon, nakamit ko tong karangalan na to. Salamat po ako sa Kanya. Kahit ano mang problema makasalad na darating sa inyong buhay, huwag na huwag po kayong mawawalan ng pag-asa. Lahat na po yan ay may solusyon. Tingnan nyo mga kasalad kung gaano kahirap ang buhay. Salamat po ako sa aking mga pamilya, mga kasalad. Tingnan nyo sila na mabuti. Ito yung mga pamilya ko mga kasalad. Yung mga kaibigan ko, yung cousin ko, tiyahin ko, tiyuhin. Yung ka-workplace ko mga kasalad. Salamat po sa kanila sa suporta na binigay. Shout out po sa Masbate Agency. Shout out po sa Samis Shipping Brokerage. Yung mga kaibigan ko mga kasalad. Shout out po sa kanila. Yung kahit saan man sila ngayon, lagi sumusuporta pa rin. Yung ka katrabaho ko mga kasalad. Mm, sila po yan mga kasalad. Ang mm, yung pamilya ko mga kasalad. Mm, tingnan nyo naman. Maraming salamat po sa mga suporta na binigay nyo sa akin. Kung ano ako ngayon, nang dahil po yan sa inyo. Lagi kayo nariyan sa kahirapan o sa natamis na mga naranasan. Maraming salamat po. Kung hanggang ngayon sumusuporta pa rin kayo sa akin. Sana po maraming po po kayong matutulungan bukod sa akin mga kasalad. Shout out sa TransAsia Shipping Lines Incorporated kung saan ako nagtatrabaho mga kasalad.
Shout out pala sa mga boss pre ko. Sila po yan mga kasalad. Tignan nyo. Mm. Salamat po pala sa inyong lahat sa suporta. Talagang napakasaya nila mga kasalad. Ako rin, napakasaya ko rin. Dahil po sa inyong suporta, pinakamit ko ngayon kung ano ako meron, kung ano ang meron ako ngayon. Ito po palang pamilya ko mga kasalad. Ang laging sumusuporta sa akin yung wife ko, Divine Joy Okmin. Pamilya ko mga kasalad, aking ina at ama, pamangkin. Ito yung si Ishan. Salamat po sa suporta sa lahat ng binigay. Ito po yung mga natutunan ko, yung mga kaibigan laging nakasubabay sa iyo, gumagabay. Shout out po pala sa Tagbilaran Agency. Kahit anumang problema ng ating naranasan, shout out po pala sa Cagayan Agency. Lagi po tayong makipag-think positive. Alam kong alam nyo kung ano yung mga mahirap na bagay na mahirap solusyonan. Pero alam po natin na yung Panginoon nandyan lagi sa atin mga kasalad. Mga kaibigan ko guys, tingnan nyo. Shout out po pala sa mga B F F ko. Mm. At po sa kanila mga kasalad. Shout out po pala kay Benjo Emiliano, kay Agaw Jimmy, at Agaw Hermes, Agaw Maridel. Shout out pala sa yung mm, bata pa ako nito guys.
Shout out po pala sa kay Boss Amo, Sinyang at Vanessa at sa lahat ng empleyado ng TransAsia Shipping Lines Incorporated. Sa lahat ng suporta po sa akin. Ito, si Sir Jonel at Ma'am Riza, Sir Roger. Salamat po pala sa lahat suporta. At kay Kuya Jero, shout out Kuya Jero. Subscribe nyo po sa kanya mga kasalad. Aking ama at si Boy Hotdog, Boy Scatter. Ina ko si Ate Gulaman. Shout out kay Terdix Hearns Vlog. Hmm, shout out kay J R, Kuya Jero. Huwag po kalimutan mag-subscribe po sa kanya mga kasalad. Suportahan niyo po siya mga kasalad. Pam Family Conson at Dolosario. At at po kay, kay Sir Sinon, Boss Barry. Salamat po sa suporta. Masayahin po yung mga kanila mga kasalad. Shout out po sa kanilang lahat. Shout out. Welcome back, Ate Ganggang. At kay Boy Kalimtanon, Boy Salad, at kay Princess Cassie. Shout out kay Jansky. Kasi ng wife ko guys, mga kasalad. Shout out sa kanilang lahat. Kay Boy Kalimtanon. Shout out.
Sa mga na. Lakap kasi asam din siya.
Mm. Shout out kay Clark Ayan de Rosario sa kanyang wife. Shout out po pala sa TransAsia Shipping Lines Incorporated ng Kasalad. Sa mga kaibigan ko na sina Boss F F, Boss Axel at si Odi. Sa taga Warehouse Department mga kasalad. Shout out po pala sa Prince Supermart Warehouse Club. Pinakauna kong trabaho mga kasalad. Sa kanila. Shout out po pala sa mga B F F ko, Jonald Delas at si M G. At sa mga kaibigan ko sa pag-college mga kasalad. Shout out po sa kanila. Sa lahat ng suporta na kanila binigay. Shout out po pala kay Jason at sa kanyang wife.
Shout out po pala sa Conson family. Shout out po sa lahat-lahat mga kasalad. Sa lahat na hindi ko na-mention mga kasalad, shout out po sa inyo. Kahit kung sino man kayo na lagi sumusuporta na hindi ko na shout out, kayo na po umiintindi po sa akin mga kasalad. Maraming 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 salamat po sa lahat na suporta na inyong binigay sa akin. Shout out po sa kanila.
Oh, kang pait kamote ba dong?
Uh, maraming salamat po.
Ay. Ay.
Mao na ni gibuhat.
Kalimot.
Dai.
Nagkuhan.
Shout out po sa kanila mga kasalad. Shout out po kay Agaw G R, Agaw Bernie at Joseph. Shout out po sa kanila mga kasalad. Pamilya ko, Lolo at Iya. Shout out po pala sa Zamboanga del Sur, Vincenzo Sagon, De Rosario Kayod Om Bugtong Family. Shout out po sa kanilang lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo mga kasalad, sa lahat ng suporta. Shout out po pala kay Shout out kay Kaloy, sa lahat ng taga Zamboanga. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa suporta binigay nyo sa akin at kay Boy Salad Family. Thanks for watching.
Shout out po sa Lakers number one fan, Boy Hotdog at Boy Salad Vlog.
Boy Salad Vlog.